Blessed morning sa atin lahat, mga kapatid, at mapagpalang umaga po sa lahat na manonood at sa mga manunood pa. At ito, namamasyal po tayo sa ating farm. At before that, kaya po kami nagtatanim ng gulay dahil na-inspire po ako tuwing pumupunta po ako sa Kalinga, Apayao, at kahit sa Tabuk, at tinatanong ko po yung mga matatanda doon, ano ang sekreto nyo, bakit ang haba yung buhay nyo, at kahit matanda na kayo, bakit ang lakas-lakas nyo pa? Isa lang po yung sagot po nila. Ang sabi nila ay kumain ka lang ng gulay. So ang gulay po pala ay nagpapahaba ng buhay at nagdudulot din po, kapatid, ng kalusugan. At sabi din sa Bible, huwag po natin abusuhin ang ating katawan. Ang bawal ay dapat iwasan at yung mga masasarap na gulay ay dapat kainin po natin. At ito, nagtatanim po kami ng lemon, meron kami mga kamatis dito, okra, talong, sili ang mga alaga namin. At ito yung alaga namin lemon, malaki na. At ito yung mga okra na tanim po namin. At yan po yung pinapasalamatan namin kay Lord na imbis na bibilhin po namin ay fresh pa pong napipitas po namin. Hindi kami nag-i-spray ng mga gamot po dito para talagang sure po kami na talagang organic po. Yan po yung mga alaga nating mga kamatis. Yan, malalaki na din po soon. Ay malaki na din po yung mga alaga natin na mga ampalaya. At meron din kaming kalamansiyan, bagong transfer po namin na kalamansiyan, nagre-recover pa. Itong isa ay medyo nawala yung mga dahon niya dahil kulang siguro yung ugat. But I pray na makaka-recover yan. At ang pinapasalamatan namin kay Lord, mga kapatid, every nandito kami sa farm, may inuuwi po kaming mga magulay po at mga prutas na galing sa farm na sigurado po kami na hindi po ito talagang na-sprayan. Ito din yung mga tanim natin na sili. Naguhukay din po ako, kapatid, ng magiging fish pond po natin ulit. Na pangalawang fish pond po natin ito, mga kapatid. At itong mga sili na to, dahil gusto ko pag namunga siya, mga bandang January, nag-i-start na din po kami gumawa po ng pinakurat na suka. At yun po yung gusto namin na maging isang source of income din namin bilang isang pastor. At habang nanonood ka dito, tuwing mayroong mga ads ay hindi mo in-escape, nakakatulong ka po sa ministry namin na mag-asawa. Ito naman po yung mga hito natin.
Ayan, may nilagay po tayo dyan na 200 pieces muna dahil nagpa-practice pa po kami. At soon, madadagdagan po ng madadagdagan. So, salamat po sa mga viewers namin na patuloy na nanonood dito sa aming munting farm, maganda at munting channel po namin. So God bless po at sa mga dati pong nanonood ng mga vlog sa mga pag-aalaga po ng hayop, babalikan ko po yon in God's time dahil ang inunahan po namin, inayos kasi namin tong lupa. So ito po yung aming fish pond. May 200 na hito po ang nakalagay dyan. So salamat po ulit sa mga nanonood sa ating channel. At purihin po ang Diyos na buhay sa buhay nyo at patuloy na sumasabaybay sa aming channel. So hanggang dito na lang po mga kapatid ang ating munting vlog at nawa po ay lahat po tayo ay ingatan ng Diyos at pagpalahin ng Diyos at lahat ng source of income po natin mga kapatid. Naniniwala ko kung meron tayong pananampalataya, God will restore, God will bless, and ang Diyos po ang mag-ingat po sa atin. So hanggang dito na lang. Don't forget to share, subscribe my channel. God bless us all, and to God be the glory.